Hi mga katrippers! Ngayong araw ay lilibutin nating pahapyaw ang pinakamatandang bayan sa buong Pilipinas at yan ay ang bayan ng Unisan sa lalawigan ng Quezon. Matatagpuan ang Unisan sa ikatlong distrito ng lalawigan, dito lang sa Bondoc Peninsula, tahanan ng gwapo at magaganda. Ang bayang ito ay mayroong 36 na barangay at siya ngayon ay third class municipality na mayroong 25,448 noong 2020 census. Dito rin sa Unisan matatagpuan ang pinakamahabang tulay sa buong distrito, ang Kalilayan Bridge. Mapapahinto ka talaga at mapapapicture sa ganda ng mangrove trees at linis ng tubig ng ilog dito. Maliban sa pinakamatandang bayan, marami ring pwedeng tambayan at kainan. Sariwa ang mga pagkain dito mga katrippers, kahit subukan nyo pa. Meron na rin palang sikat na resort ang bayang ito. Isa na nga rito ay ang Kalilayan Cove, Unisan Sands, at marami pang iba. Baka naman makalibre kami, biro lang ho. At dito sa part na to ay may nadaanan kaming naghahalo-halo.
Yung isda.
Hi mga trippers, kain po tayo halo-halo.
Oo, nini, wala ako.
Ang ganda ng kanilang covered court dito sa Ilayang Kalilayan. Shooter pa ang mga naglalaro din eh. Pati ho ang anak ko ay napahawak ng bola ay tangkuraw nga ni kumakashoot.
Mga trippers, sarap ng buko juice dito. Hindi masyado nila nilalagyan ng asukal. Kunti lang. Lapit lang dito sa Enbel. Enbel. Dito po nag-stop over yung mga nanggagaling po sa Mulanay saka sa Lucena. Ito lang po yung sa Unisan, Quezon.
Pagkatapos nga naming magbuko at paghalo-halo ay pupunta na kami sa Malatandang Beach. Magpicture-picture ng konti, konting video nang maranasan man lang ang bayan ng Unisan. Ang ganda ng daan, malamig at presko sa pakiramdam. Pagkarating na pagkarating nga namin ay gusto nang maligo ni Baby Hailey Morissette kaya kagad namin siyang pinaltan ng kanyang pang-swimming.
Hello mga ka-trippers, huwag niyong kalilimutang i-follow ang ating page, Katrippers TV.